You know.
Yan, ganyan kahirap ang papasok ng driver ng D L T B. Sinasala talaga ngayon. Kung mas mahirap o kung mas mahirap ngayon, mas mahirap noon. Medyo maginhawa na ngayon ang trade test ng D L T B. So kailangan lang naman, ang importante ay hindi ito gagalaw ang tali para naman ay hin-, hindi babagsak ang mga driver na gustong pumapasok at gustong manungkulan dito sa D L T B C O Company. Yan. Sa lahat po ng gustong mag-apply driver ng D L T B ay ganito ang gagawin ninyo. So kailangan yung pagpraktisan na ipasok ang puwet at harapan sa lubid na hindi sasayad or hindi ninyo magagalaw. So ganyan ang gagawin ng mga D L T B driver new applying dito sa Turbina, Calamba, Laguna. So mga guys, kung napapansin ninyo, ang nakaumang dito na bus na fourteen zero five, ito yung gagamiting trade test o road test sa mga new applying na mga bagong bus driver sa D L T B. So bago ka makapasok, dadaan ka muna sa butas ng karayom. Ang sasabihin ko sa inyo sa gustong mag-driver at gustong mag-apply sa D L T B is ito ang parusa ng mga driver. Yung trade test at road test. Kahit ikaw ay bilang isang driver ay kakabahan ka talaga.
Kasi paiba-iba ang road test dito sa D L T B. So, bago ka pumasok o maging empleyado ng D L T B, kailangan mo na ay salain ng mabuti ng mga instructor ng D L T B. Dahil pag pumalpak yung taong pinasok nila ay sila din ang mananagot. So, kay, ginagawa nito sa bawat kumpanya upang makita sa kumpanya or makita sa mga instructor na itong driver na ito ay qualified or pwedeng mapagkatiwalaan. So guys, titingnan natin ngayon, aabangan na yung mga bagong pasok at mga bagong uh, sampa na mga bus driver dito sa kumpanya ng D L T B Co Company. Maraming salamat. Ayan. So kailangan dito sa taling ito ay hindi mo magagalaw. So kailangan sakto lang talaga at hindi mo maaatras ng uh, malapit. So kailangan tansyahan lang talaga mga guys. So kung makikita ninyo, may clearance dito na isang dipa mahigit. So mas maluwag nga ngayon nito kaysa kumpara noon. So pag ito ang inatras ninyo, ninyo ng maigi, ay bagsak kayo. May posibilidad na hindi na kayo mag-TikTok. Yan. O depende kung sino yung mag-road test ngayon at makita na hindi ka talaga marunong, ay pwede kang uh, ibagsak. At kung makita naman na pwede kang uh, ipasa dahil uh, nabagsak ka, dahil eh, kinakabahan ka lang, eh pwede kang mag-TikTok. Pero pag nakita nila na hindi ka pwedeng mag-TikTok, ay wala na talaga. Yan, kung makikita ninyo mga guys, yan yun oh. So antabayan sa mga driver na nagbabalak na mag-apply dito sa D L T B na gustong manungkulan dito sa D L T B Co Company, ito ay maganda. Depende na lang sa iyong pagpasok or matanggap ka o sa hindi. Sa akin, ito ang D L T B ang pinakamagandang kumpanya sa kasaysayan na nakilala ko. Kaya hindi, kaya hindi ko to iniiwan magpakailanman. Sa mga nagbabalak na mag-apply dito na mga bagong driver, ito yung trade test, panoorin ninyo ngayon. Panoorin natin yung mga driver na gustong pumasok dito sa D L T B. Yan, papasukin natin ang loob ng bus ng fourteen zero five. Yan. Ito na guys, yung mga gustong mag... Uh, ito na guys, yung mga I-road test ng mga bagong pasok. Yan. Aabangan na lang natin yung mga taong i-road test ngayon na mga bagong pasok at gustong manilbihan sa D L T B Bus Company dito sa pinagtrabahuan ko din. So, antabayanan natin kung paano nga ba sila nakapasok, uh, kung paano nga ba sila makakapasok dito sa D L T B na may road test na tali. Okay. Sa ngayon, eh, nag-prepare pa lang yung mga i-road test o siguro binibriefing pa lang, kaya nasa loob pa ng opisina. So guys, so guys, mag-uumpisa na ang pag-road test ng mga D L T B. Yun ang instructor namin, si Sir B J.
Kailangan pasok yung pasok.
Ayan.
Kung hindi nyo may pasok, ibig sabihin, bagsak. Pag tinamaan nyo itong tali, lahat ng tali, pag tinamaan yan, ibig sabihin, bagsak din. Eh, huwag nyo tamaan to, ito yung pinakapader. Ito yung pinakapader. O kaya kapwa nyo siksikan, o kaya bus din mga kaparada. Pag tinamaan nyo itong tali, tumama na rin kayo sa katabi ng bus. Ito yung pinakadingding ng bus.
Oh, ito pala yung mga i-road test ngayon.
Yan, harap, likod, gilid, huwag nyo itong ang primera, yan lang. Oh. Yan, pag pagbangga na ganyan, tulak, primera na yan. Ito pito. Sara mong pito, pagbaba ko. Okay.
Ng isang bumagsak, yan, yung nakatayo. Yan. Yan ang driver instructor namin, yan, si Sir B J. Yan. So another na namang uh, pag-aatras. Kasama pa ito yung mga road test, oh. Yan, mga yan. Gustong manilbihan at manungkulan dito sa D L T B. Yan. Yan o, aatras na ngayon yan ang mga bagong pasok. Yan, paunti-unti na umatras mga kaibigan. Tingnan natin kung paano niya bibirahin ngayon. Yan, dandahan lang. Hanggang matapos yung road test mo. Yan, dandahan lang. Yan. Hanggang magsakto dito sa tali at lubid. Sige. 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 Di baling matagal, basta mapasok mo lang. Yan, oh, yan. Malayo pa. Eh, dalawang di pa. Eh. Ge. Ge. Yan, pasok na yan. Yan, atras konti. Yan. Ge. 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 Tagal na ipasok, ano. Ge. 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 Ipa. Pa. Matagal. Okay, layo pa. Ge. Dapat abante na. Abante, lagari. Ah, abante. Ge. Bagsak yata. Yan.
Malayo. So, panibago na namang road test. Ah, yun na nga. Dalawa na ang bumagsak. Sa gustong manungkulan dito sa D L T B, no? Ito lang masasabi ko. Kahit ikaw ay bagong driver ka, kakabahan ka talaga. Pero kung gusto mo talagang ipaglaban ang D L T B, huwag kang kakabahan. Okay? Ah, isipin mo na lang na naglilibang ka para hindi ka kakabahan. So, pagpraktisan nyo rin ito maigi. Yan, gano'ng kahirap ang pagpasok sa lubid na yan. Ah. Okay. Nako, malayo sasayad na yata. Nako, sasayad na. Sayad na. Kabig, para di sumayad. Kabig. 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 Op. Wala na. Wala na. Wala na. Wala na. Tatlong bagsak. Yan. Pero namin si Sir B J. Yan. Okay, pangatlong bagsak. Hindi, inano mo na eh, dapat eh. Tinira mo na dapat eh. Nalakasan mo eh. Yan. Guys, ano, tatlong bagsak na ang mga gustong manungkulan sa D L T B at nangangarap. So, yun nga lang talaga, hindi pinagpalad yung tatlo. So, antabayan natin natin ngayon kung sino ngayon ang mapalad at maswerte makapasok sa magandang kumpanya na D L T B Co Company. Sa akin kasi bilang isang driver is lahat tayo ay kinakabahan talaga pag, ah, road test sa ibang bus. Lal-, ah, lalo pagka ikaw ay medyo matagal nang hindi nakapagmaneho, although driver ka naman dati pero matagal ka nang hindi nakapagmaneho, siguradong kakabahan ka kahit na sino. Basta bagong pasok at bagong apply. So, guys, ito na naman yung ba-, i-road test na ngayon, pang, ah, apat na pasok. So, so tingnan natin kung paano niya ipapasok yung bus sa may lubid. Ang lubid kasi nagsisilbing pader yan or katabing bus. Kasi kung hindi ginagawa yan, baka mamaya maraming sagi, maraming aksidente. So ang paggawa ng bus is milyon. Ang halaga ng bus ay milyon. Ang manghalaga ng buhay ng mga dra-, mga passenger ay milyon din. So ito ngayon ang ginagawa ng D L T B Co Company. Sinasala ng mabuti. Yan. Sige, konting kaliwa. Kaliwa.
Kaliwa, wala na. Wala na. Wala na. Patay na. Wala na. Pikpik na. Apat ang bagsak. Ah. Yan, si Mahinay. Yan, pang-apat na bagsak. Yan naman ang panglima. Yan. Umakyat na ang driver instructor. Yan. Yun, bumaba na ang instructor ng manubela dito sa D L T B Bus Company. Ah, la, sige, yan. Medyo magandang bira nito. So, so sigurado yan. Okay, diretso, diretso muna. Yan, diretso muna. Diretso muna. Ah, diretso muna. Yan. Diretso muna. Yan, mukhang makakapasa ito ah. Yan. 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 Mukhang makakapasa ito ah. Malayo naman. Nako, mukhang nako. Wala rin. Sabi? Makakapasa dito ah. Nako, malayo mo. Malabo na. Wala na. Wala na. Baba na. Panglimang bagsak na naman. Ang layo. Yan. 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 Sana mayroon man lang makakapasa isa sa kanila. Wala, si Sir B J oh. Wala. Wala, malayo na. Wala. Bagsak pa rin ito. Ayan, baka sakali makalusot. Yan, ayusin mo. Ayusin mo.
Para sa tama. Para sa kayo. Para sa kayo.
Nako.
Wala na. Wala na. Peke na. Oh! Wala na. Wala na.
Balik-balik na rito, balik-balik na rito.
Yun na guys, no, natapos na yung anim na piraso na nagro-road test sa bus na fourteen zero four zero five. Is lahat sila bagsak dahil lahat sila ay sumayad. So siguro, meron siguro dyan TikTok dahil nga eh, hindi naman perfecto yung tao. So sa lahat po ng mga gustong mag-apply dito sa D L T B C O, ito yung trade test namin dito. Okay, ito yon. Ito yung trade test namin dito mga guys. Okay. So, good luck na lang sa gustong mag-apply mga guys. So, maraming salamat. At kung bago ka pa lang, baka naman bigyan nyo na ako ng isang thumbs up dyan. O kaya naman mag-comment ka para malaman ko kung saan nakarating ang video ito. Maraming salamat.